L T O, sinuspindi po ang Administrative Order na twenty twenty-one dash zero thirty-nine at L T O Administrative Order number B D M twenty twenty-four dash zero forty-four o ito po yung Guidelines in Classification, Registration and Operation of All Types of Electric Vehicles. So, simplehan lang natin mga kaibigan. Ito po ay yung pagsuspinde sa panguhuli sa mga gumagamit ng e-bike dito sa atin sa bansa. So, ano ba ang sinabi ni L T O o ano yung nakalagay sa post nila? Sabi nila mga kaibigan, dito sa post nila, pansamantalang sinususpinde ng L T O ang ilang probisyon ng mga kautosang ito alinsunod sa direktiba ng D O T R na tiyakin akma ang mga ito sa Electric Vehicle Industry Development Act o tinatawag nating EVIDA Law, kabilang dito ang pagkuha ng lisensya at rehistro para sa electric vehicles, mandatory use ng helmet sa pribado, Department of Trade and Industry para sa mga gumagamit ng electric vehicles, pagbibigay ng kapangyarihan sa M M D A at mga L G U na magtakda ng mga patakaran sa paggamit ng e-bike, anumang patakaran ng L T O na salungat sa layunin ng EVIDA na isinusulong ang paggamit ng electric vehicles. Manatili ang suspension nito habang inaayos ang mga patnubay ng EVIDA Law upang masigurong akma ang mga ito sa mga layunin ng batas. Mga kaibigan, iyan po ang sinabi ni L T O at ito po ay effective noong October fifteen. Mga kaibigan, so malinaw ang sinabi po dito ni L T O na hindi po sila manguhuli at hindi po sila magre-required na iparehistro, gumamit po ng helmet sa mga electric vehicles o yung mga e-bike sa kalsada. Malinaw po yan mga kaibigan na respetuhin po natin yung desisyon ng L T O para sa mga e-bike. Sa mga e-bike naman mga kaibigan, maging responsible driver po tayo. Mas maganda, sumunod po tayo sa batas trapiko. Mas maganda, gumamit pa rin po tayo ng helmet kahit po tayo ay naka-e-bike. At ang higit sa lahat mga kaibigan, hanggat maaari, huwag po nating paggamit sa mga minor o sa mga bata ang ating mga e-bike. Especially gumag-, dinadaan nila ito sa mga highway. Kasi nga po, sobrang delikado ng highway at bata pa yung gumagamit o yung nagda-drive ng e-bike. Kaya mga kaibigan, kung kayo po ay mayroong e-bike, Dapat po ay responsibilidad po ninyo kung anong mangyari dyan, lalo na minor or minor de edad po ang gumagamit. Opinion ko mga kaibigan is malaking tulong po ito para sa karamihan kasi nga is mura, hindi mo na kailangan ng lisensya, hindi mo na kailangan ng rehistro, at higit sa lahat ay tipid po ito. So, sa totoo lang, marami pong matutulungan at marami pong nakikinabang sa e-bike. Sana pag dumating yung law o yung batas ni L T O is maging patas po sa lahat, sa mga motorista, sa mga motor, at sa mga electric vehicles o yung mga e-bike. Okay? So mga kaibigan, nag-update lang po ako sa inyo kung ano po ang nangyayari na sa mundo ng EVIDA o yung mga electric vehicles natin. Kaya syempre, big shout out po sa lahat ng gumagamit ng e-bike. Maging responsible po tayo. Huwag po basta-basta sumisingit. Sumunod po tayo sa batas trapiko katulad po ng mga motorista, ng mga nakamotor, at sana po sa mga dealer na nagbebenta ng mga e-bike, eh, bigyan po natin ng magandang seminar or magkaroon po di sana sila ng awareness bago po sila mag-release at magbenta ng mga e-bike. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. In-update ko lang po kayo tungkol sa e-bike. Maraming salamat. Bye-bye! Thank you!